Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang pinagmulta na nga po ng NBA si Anthony Edwards ng Minnesota Timberwolves. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naibalitang tatlong bagong player na seryosong kinukuha pa ng Los Angeles Lakers. Katulad nga po ng naibalita ko sa inyo mga katrops, kahit man nga po patuloy sa pagkakapanalo ang Minnesota Timberwolves sa kanilang mga nakalipas na laro ngayong season, ay hindi pa rin naman nga po napipigilan ng kanilang team na magreklamo sa mga referee, lalong lalo na ang kanilang superstar na si Anthony Edwards. Yes, ilang beses na nga po nitong sinabi sa harap mismo ng media na dinadaya nga na po sila ng mga referee na nag-o-officiate ng kanilang mga laro, gayong hindi nga po sila nito binibigyan ng mga tamang tawag sa loob ng court kahit man obvious na nga pong napafoul na sila ng kanilang kalaban, ay hindi man lang nga po ito gumagawa ng tawag. Kaya malinaw na nga po na palaging hindi pumapabor sa kanilang kupunan ng mga official, kaya naniniwala nga po sila dito na merong anomalyang nangyayari. Pero kahit anuman nga pong paliwanag ni Anthony Edwards, ay nakapagdesisyon pa rin nga po ang NBA na pagmultahin siya ngayong araw ng $40,000 o mahigit sa 2.2 million pesos dahil sa paulit-ulit nga po niya na hindi pagrespeto sa mga referee na pinagbabawal rin naman ayon sa kanilang rules. Pero mismong si Edwards na rin naman nga po ang nagsabi na wala siyang pakialam sa kanyang multa, basta't nasabi pa rin nga po niya ang kanyang gustong ipahayag sa NBA. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naibalitang tatlong bagong player na seryosong kinukuha pa ng Los Angeles Lakers. Dahil nga po mga katrop sa patuloy na pagkatalo ng Lakers, ay nauubusan na nga po ng pasensya si LeBron James at Rob Pelinka sa kanilang kasalukuyang lineup. Kaya nakapagdesisyon na nga po ang mga ito na gumawa na nga po ng trade sa lalong madaling panahon bago sumapit ang trade deadline sa February 9. At base nga po sa pinakahuling nilabas na balita ng isang NBA insider, si Dejounte Murray pa rin nga na po ng Atlanta Hawks ang unang target na gustong makuha ng Lakers ngayong season. Pero kung sakasakali man nga na po na hindi nila ito makuha mula sa Hawks, ay mapipilitan nga po sila na maghanap na lamang ng bagong trade at mga bagong manlalaro na maaari nga po nila makuha, katulad na lamang ni Dorian Finney-Smith, Spencer Dinwiddie at Royce O'Neale. Yes, kung hindi nga na po nila makakuha si Murray, ay susubukan na lamang nga po ng Lakers na kumuha ng tatlong bagong role player na makakatulong kina LeBron James at Anthony Davis na maisalba ang kanilang kampanya ngayong season at makaangat pa sila sa standings ng Western Conference.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.